Pero wag ka, etong ganitong klaseng drama ng mga Duterte, kahit papaano bumibenta pa rin to sa mga sa mga kababayan natin na, na medyo hindi ganun kataas ang pinag-aralan. Hmm. At yung mga uto-uto talaga, nakakaawa, nakakaawa, totoo yon. Pero kasi nga, ika nga, walang magpapaloko or walang <laughs> manloloko kung walang magpapaloko, di ba? Hmm. Simpleng tao daw etong mga Duterte. Nako, tignan nyo naman. Mm-hmm. Ito, meron tayong nakitang isang post. Simpleng tao lang po sila. <laughs> Tignan mo naman yung mga mamahaling motorsiklo netong si Sara Duterte. At marami pang iba, kahit yung anak ni Duterte, si Kitty, sobrang mamahalin ang mga kagamitan. Yung bahay ni Baste, yung bahay ni Pulong na hindi masyadong nakikita sa media, hindi masyadong aware ang mga kababayan natin. Pero sobrang rangya kasi ang pinagmamalaki or ang madalas na nakikita natin ay yung dating tirahan ni Digong. <laughs> Ang tagal na palang plano na itong mga ito na talaga paglulukuhin ang mga kababayan natin. Nagsimula sa Davao. Akala nyo talaga yung, yung buong Pilipinas ay kaya nyo ring utuin. Hmm. Hindi mayabang, hindi mapagmataas, hindi lakwatsera, hindi magastos, at lalong hindi sila palamura. <laughs> Ito'y sarcastic naman na, ano, na komento. Pero kung makikita nyo, ganyan na ganyan. Gustong gawing normal ang lahat ng kasamaan sa mundo, sa ating bansa. Anong sabi ni Digong doon sa sa uh, Senate or sa hearing sa Kongreso tungkol sa E J K? Ang sabi niya, hindi naman daw siya mayaman. I am living in my retirement pay. Kaya mahirap daw siya. Kaya siguradong mahirapan daw siya na mag-transport uh, from Davao to um, Manila para sa mga ganitong klaseng hearing niya. Pero may two point four billion pesos dahil, anong sabi ng Senator Trillanes, ito daw ay galing sa mga sindikato. Ito yung kanilang nakobra. Hmm. Yun pala yun. Eh di bukod dito sa mga ganito, no? Sa mga nakobra sa sindikato, nakobra sa mga drug lords, alam niyo na. Ay paano pa yung galing mismo sa pera ng taong bayan? Siguradong malaki rin yon. O kaya, ang, ang bali-balita kasi, madalas yung pera ng taong bayan, madalas yung budget halimbawa ng O V P at ng DepEd, yan daw ay talagang binibigay. Uh, talagang sinusunod daw ang luho ng kanilang mga security guards, mga bodyguards, mga... Anyway, para nga naman, 'di ba, kahit anong iutos sa mga yan, kahit mali na, kahit kabulastugan na, gagawin pa rin. Yung loyalty ang kanilang binibili. Good luck!